Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik at nanonood ng YouTube video at ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong. Maraming maraming salamat po sa inyo. At patuloy po kayong mag-subscribe at pindutin ang notification button upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. At ngayon ay huling linggo na ng buwan ng Abril at papasok na ang mga unang araw ng buwan ng Mayo. At alam naman natin na ang buwan ng Mayo dito sa Pilipinas ay buwan din ng mga bulaklak. Kaya lalong mas magiging maganda at masaya ang kapalaran ng bawat isa. At sa linggong ito ay pagkakalooban natin kayo ng libreng weekly horoscope. At siyempre, ang ating weekly horoscope ay 2 in 1. 2 in 1, ibig sabihin ay nakapanood na kayo ng inyong weekly horoscope ay mababasa niyo pa sa description ang sikreto ng okultismo at mistisismo. Ito ay isang nobelang hinango sa aklat ni Maestro Honorio Ong. Upang kahit hindi pa kayo nakakabili ay may preview na ng isang lesson sa nasabing aklat at serialize nating ipagkakaloob sa inyo ang nasabing sikreto ng okultismo at mistisismo. Ito ay isang nobela na hango sa buhay ng isang bata na naghahangad na magkaroon ng kapangyarihan. At natagpuan niya naman ito sa pamamagitan ng pagsasaliksik sa antigong baol ng kanyang lolo. Kaya napakaganda ng nobelang ito na nasa ika-6 na labas na tayo. Kaya kung nais niyong ituloy ang pagsubaybay sa nasabing nobelang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo, ay tuloy-tuloy lang kayo manood ng Weekly Horoscope. At yung mga ngayon lang nakasubaybay sa ating Weekly Horoscope at gusto nyong makabasa ng nobelang Ang sikreto ng okultismo at mistisismo na nasa ika-6 na labas na serialized ay pwede niyo naman balikan yung mga nakaraan nating issue ng weekly horoscope. At muli sa linggong ito, matatanggap ninyo ang inyong weekly horoscope upang malaman ninyo ang inyong kapalaran hinggil sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang ibang swerteng darating sa inyo sa huling linggong ito ng Abril at mga unang araw ng buwan ng Mayo. Kaya, nood na! Weekly Horoscope, April 28 to May 4, 2024. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. May pinapagawa sa iyo ang langit. Hindi ka dapat kumontra. Oo, magpatangay ka lang sa alon ng iyong kapalaran. Habang nagpapatangay, magaang na magaang, parang dahon na tinatangay lang ng hangin. Habang nagpapatangay sa linggong ito, sa swerte at magandang kapalaran ka dadalhin. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero 2, 11, 15, 20, 29, at 37. Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Sa linggong ito, kinakapos ka ng sigasig. Inaakala mo na pwedeng mamahinga sa pagpaparami at sa pagpapalago ng kabuhayan. Nagkakamali ka. Hindi dapat huminto kahit sandali. Dahil sa iyong pagsisipag at pagsisikap, marami pang swerte ang agad na sa iyo'y ipagkakaloob ng langit.
Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero 6, 17, 26, 34, 37, at 43. Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Sa linggong ito, huwag kang babagal-bagal dahil sa mga huling araw na ito ng Abril at sa mga unang araw ng buwan ng Mayo, bilis ang susi na magbibigay sa iyo ng mas marami pang swerte at magagandang kapalarang may kaugnayan sa damdamin at sa salapi. Anumang bagay na isipin mo at isagawa, tiyak na mamumunga ng ginto at ligaya. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero 5, 14, 32, 37, 41, at 45. Cancer, silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Sa linggong ito, umiwas ka sa mga kakilala mo na minamalas, naghihikaho sa buhay at nagdurusa dahil pwede kang mahawa sa kanila. Hindi lang sakit ang nakakahawa kundi maging ang kapalaran ng ibang tao. Sa mga taong mayayaman, masasaya, maunlad ang pamumuhay, at sa mga taong masuswerte ka magdidikit at magsasama. Makikita mo kapag ginawa mo yan. Sa linggong ito at sa buong taon ng Wood Dragon, bubuhos sa iyong buhay ang mas marami pang swerte at magagandang kapalaran. Mapalad na kulay ang aquamarine. Maswerteng numero 2, 7, 16, 25, 34, at 42. Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Sa linggong ito, kung ano ang gusto mong gawin, gawin mo. Hindi ka po pwedeng patuloy na nabubuhay ng dahil sa mga kagustuhan ng ibang tao.
Isinilang ka para ikaw ang masunod. Isinilang ka upang ikaw ang mamuno at isinilang ka upang ikaw ang mag-utos. Kapag ikaw ang namumuno at utos ng utos, marami pang swerte at magagandang kapalaran ang kusang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero 1, 10, 19, 28, 37, at 41. Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Magaling kang magpayo. Kaya lang, ang payo sa iyo sa linggong ito ay maghanap ka ng sarili mong tagapayo. Hindi pwede na ikaw mismo ang magpapayo sa sarili mo. Dahil kadalasan, ang pagkakamali ay nagmumula sa ipinapayo mo sa sarili mo. Kapag may tagapayo ka na at laging kasama, darating na ang iyong mga swerte at masarap na pakiramdam. Mapalad na kulay ang blue, maswerteng numero 5, 14, 21, 29, 32, at 41. Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Ibibilang ang iyong pangalan sa mga makatatanggap ng malaking biyaya at pagpapala. Huwag mainggit sa mga inaakala mong nakatanggap ng mas malaking biyaya ng higit sa iyo. Dahil sa huling linggong ito ng Abril at sa mga unang araw ng buwan ng Mayo, mas malalaking swerte at magagandang kapalaran ang mula sa langit ay sunod-sunod na ilalaglag sa iyong harapan. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero 2, 19, 26, 33, 37, at 45.
Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre. Sa linggong ito, may malaking premyo na naghihintay sa iyo kapag hindi mo tinalikdan ang mga hamon ng kapalaran na nasa iyong harapan. Labanan mo at magpatuloy ka lang ng magpatuloy dahil sa linggong ito, pati na rin sa buong taong ito ng Wood Dragon, sa pakikipaglaban, ikaw ay magwawagi at mananalo kasabay nito. Isang napakalaking swerte na may kaugnayan sa travel at material na bagay ang biglang ipagkakaloob sa iyo. Maswerteng kulay ang old rose. Maswerteng numero 6, 17, 23, 27, 34, at 42. Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre. Magbawas ka. Ito ang susi ng paglago. Bawasan mo ang mga tao na pabigat lang sa'yo at hindi mo na pa pakinabangan. Lalo na ang mga kaibigan mo na asa lang sa'yo ng asa, pero hindi ka naman natutulungan. Kapag nabawasan ang laman ng punong-punong baso, mas maraming mga biyaya at pagpapala ang darating sa'yo sa huling linggong ito ng Abril at sa pagbungad na pagbungad ng buwan ng Mayo. Mapalad na kulay ang gold. Maswerteng numero 3, 12, 18, 27, 39, at 42. Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Sa linggong ito, ito ang tamang panahon upang simulan na ang matagal mo nang iniisip na makapag-ipon para sa iyong kinabukasan. Ang pahabol na payo upang mas madali kang makaipon ay huwag na huwag kang bibili ng mga walang kwentang bagay at ng mga bagay na hindi mo namang kailangan. Yan ang simpleng formula upang ikaw ay tuloy-tuloy at lalo pang yumaman. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 6, 12, 23, 32, 42, at 44. Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Kitang-kita sa bolang kristal ang mangyayari. Sa linggong ito, hindi matutupad ang iyong gusto at malulungkot ka. Pero ang hindi mo alam, mas malaki pala sa ginusto mo ang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Bigla kang sasaya. At hindi lang ikaw ay magiging masaya, bagkus tatanungin mo pa ng paulit-ulit ang sarili mo kung paano nangyari ito. Mapalad na kulay ang peach. Maswerteng numero 7, 13, 16, 25, 28, at 37. Pisces, silang isinilang mula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso. Mahal ka ng langit. Kaya naman, sa linggong ito, dapat mong malaman na may ibang dinadapuan ng swerte, pero dahil hindi nakahanda, ay nababaliwala lang ang magandang kapalarang laan sa kanila. Pero ang sa iyo ay kakaiba. Nakahanda ka man o hindi ka nakahanda, mapupunta pa rin sa iyo ang mga swerte na talaga namang sa iyo inilaan. At ang nakatutuwa pa nito, may mga bonus pang mga swerte na sa iba nakalaan, pero sa iyo pa rin idadagdag. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero 2, 11, 20, 29, 34, at 41. Maraming salamat po sa nanood ng Weekly Horoscope at sa mga nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio. At syempre, para lagi kayong update at huwag niyong mamimiss ang ating magagandang mga video na may kaugnayan sa inyong kapalaran, ay mag-subscribe kayo at pindutin ang notification bell o notification button. Sa mga interesado na malaman ang kanilang kapalaran, pwedeng-pwede nilang balikan ang ating mga playlist sa YouTube channel na ito. Nandyan ang playlist tungkol sa swerteng punsoy tips.
Pwede niyong panoorin ulit at ganun din ang tungkol sa guhit ng palad. Swerteng guhit ng palad ay may playlist din tayo. At meron din tayong swerteng numero o numerology. At meron din tayong playlist na swerteng panaginip o mga pag-i-interpret ng inyong mga panaginip. Pwedeng pwede niyong balikan at panoorin muli sa ating YouTube channel. Ganon din ang mga swerteng signature o handwriting upang matuto kayo na analisahin ang sarili ninyong sulat kamay at signature ay nandyan din sa playlist nating swerteng handwriting analysis. At marami pa tayo, meron din tayo dyang monthly horoscope at meron din tayong weekly horoscope. Sa mga nagnanais namang malaman ang kanilang kapalaran sa year na ito ng Wood Dragon, meron din tayong Prediction 2024 na playlist. Napakarami nating playlist at maaari ninyong balikan upang tulad ng nasabi na, ay matuto kayo kung paano aanalisahin ang inyong sariling kapalaran. Kaya muli, magkita-kita tayo para sa susunod na YouTube video ni Maestro Honorio Ong, ang Weekly Horoscope.